Hello guys, ah, pupunta pala kami doon sa ano, Umingan, Pangasinan at kukuha kami ng mga bigas. Tara guys. Ayo, tuyok na siya, no?
Dato sa kano dato.
Sa kano mo dato?
Hmm. Mamahaw sa tanan. Wa na tay kanan to.
Unsa man yun taga taga dire gina?
Ha? Sa sudan.
Ito lang siya guys. O-order na siya guys. Order kan.
<laughs> Order ng kanding, ang bawal sa kanding guys.
Ang kanding. Paborito niya kanding. Kanding? Ha? Yung kanding yung paborito mo, wala?
<laughs> Wala.
<laughs>
Ana na na.
Iyo kay anahon yang tulay oh.
Ang jacket?
Ha?
<laughs> Ang jacket? Eh.
Expressway. <laughs>
Ah, tulay ni lupot-lupot butang tulay ni.
<laughs> Ayos.
Tubig.
Ayos daw, ayos.
Ah, lamay man day.
Ah. Umingan. Pangasinan. Okay guys.
Dapat po.
Pangluto. Ah, tapos kalima. Ah, wala.
Isang saingan, isang galon.
<laughs> Basta yung maganda bigas. Tignan namin kung hindi maganda ay hindi namin ikarga.
<laughs>
<laughs> Pag pag durog ay hindi namin karga, uwi kami bagyo. <laughs> Ito na kami sa o Octa Yard ka.
Pag-iutin na yung gajuan, lugaran ni.
Agpas na Vizcaya eh.
Isiha o na.
Hmm.
Nos Vizcaya.
Di na di Vizcaya ne, paliko diha, di na magi siya.
Cortes una sa Balilihan. Balilihan, Nagilanan, Tiglian.
Na namin sa kalsada guys.
Kalsada guys. <laughs>
<laughs> Naliligaw po kami. Ito yung driver namin kaya nagdahan-dahan lang. Hindi. Grabe yung palayan dito guys. Oh. Lawak.
Welcome to Nueva Ecija.
Meron ba? Wala pa. Grabe palayan guys, palayan.
Kami dan.
Lawak.
Daming humayan guys.
Palay, palay. Kuha kami ng bigas, guys. Kukuha kami ng bigas. Para sa bonus. Kung hindi nagustuhan ito, baka bono.
<laughs> Bono, abutin nyo din guys.
Pagdurog yan guys.
<laughs>
Balik ko na sa uh, Umingan yan guys. Pagdurog yan.
<laughs> Ibalik daw, guys. Parang bundok ng Kapingkitan.
Make a U-turn, then turn left onto Rosales, Balungao,
Balong Castro guys.
Castro Motor Park.
Umingan Road.
Flying V man ni guys.
one point five kilometers pa guys ang Shell guys.
Tawag na, guys.
Wala pa. Na, ay, nakalagay pa oh. See you five hundred meters.
Shell.
five hundred meters Shell pa. Waiting shed. Basta madaanan namin yung Shell bago yung waiting shed. May nakaabang daw sa atin sa waiting shed.
Proper.
Yan, selo. Lagpas pa.
Oh, kaming tatlo ni Junald, wala.
Lagpas pa ta. Shell na, Shell.
Oh.
Ay, baka ito siguro.
Waiting shed. Ito, waiting shed, oh, waiting shed.
Ito naghintay yung, yung, yung papasok dito.
Yan, waiting shed, waiting shed.
Ito man.
May pasok dito, pasok.
Yan oh, yan oh.
Okay.
Yan na, guys.
Ayan.
Ayun.
Pandan man. Rosas Pandan. Akin ay magsay, akin truck, rin bigas.
Kami yung bigas. Ha?
Apres, tingay truck, labay.
Bigas, bigas, bigas.
Ay, yung pula.
Karga namin dito, guys. Dugmok de.
Take the next right onto Rizal Street, Rosales, Balungao, Umingan Road.
Ito na yung bigas yung guys, bonus. Asa man sapot?
Kami mag karga. Vlogger. Tapos na guys.
Ito na po, rasyon na po, ito na po yung rasyon ng mga tulong sa bagyo.
Ito na, bago. Bakit wala sa akin dito? Dapat may sako dito. Yan na guys, two hundred fourteen. Yan guys, gisuksok na guys. <laughs> Driver. <laughs>
Nawa na guys, di na musuot sila guys. Wala guys.
Yan ang bonus guys.
Hintay na kayo dyan. Huwag na kayong bibili ng bigas sabi mo.
Ito na guys. Huwag na daw kayo bibili ng biyag guys. Guys, pauwi na kami guys. Galing kami nagkuha ng bonus.
Sa inyo pa yung siha, guys?
Nueva Ecija. Nueva Ecija ba to?
Ay, umingan. Oo, nabait siya.
Umingan. Umingan Nueva Ecija daw.
Daw.
Hindi ko alam eh. Sila yung nakapunta dito.
Umingan Pangasinan na guys.
Ah, uh, Umingan Pangasinan. Hindi ko alam kasi dito guys. Guys, ayaw kalimti ang tuba kay mubugok taon niya. <laughs> Mubugok tag isang bull. Nando. Ito, ito.
Ay, taunahan. Ay, nung taon na kini. Ikaw, ikaw tilo, magse.
Eh, tuba, tuba, tuba guys, tuba.
Pwede, pwede, kuan mga tao niya. Pauli na may, wala karga.
Tuba, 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 tuba. Eh, tuba guys, eh, tuba.
Oh, mga good karon na.
Kumakain. Ah.
Eh, ito ba?
Opo. Suka yan. Ito ang tuba.
Saan?
Mm.
Magkano yung ganyan?
Eh.
Ay, one point five. Ay, no, to, to. one point seven five.
Ano,
one hundred.
Ito ba
one hundred to.
Oo.
yan, te? Niyog?
Pwede, ano silag?
Silag. Buli.
Ay, buli.
Uli.
Oo.
Walang, walang niyog.
Ay, wala po. Ay, yun ang gagawin nilang lambanog. Yun ang nakakalasing.
Oo nga, yun.
Oh, ito hindi.
Eh, yun ang hinahanap namin eh. Yung tuba ng buko.
Akala, ito ba ng buko?
Pwede kang ano, bibili ng tuba ito. Pang teaser mo.
Ay, hindi pala yan.
Pa, kala ko tuba ng buko.
Hindi po.
Pero may tubang buko dito, wala.
Ay, wala. Bihira kasi yung nyug dito.
Yan, ano yan? Lambanog.
Hindi, suka.
Suka daw.
Ay. Kala ko tuba.
Oh.
Tuba kasi oh, tuba.
Ano para ano?
Mm.
Oh, ang bango.
Nga, mana, main mo ulit.
Eh, suka yan eh.
Tikman natin guys.
Tuba ng...
Buli.
Ano konti lang.
Murag kay Mito. Murag kay murag kay Mito gani.
Okay, dito.
Murag kay Mito no.
Sarap ito.
Ito daw.
Murag kay Mito.
Katas ng buli.
Murag kay Mito no.
Sarap.
<laughs> Sarap. Sarap. <laughs> Murag kay Mito.
Murag kanang saya nga nang prutas bitaw kanang ano no. Ano dapuhon og hinog bitaw nga murag murag aswiti porma.
Rambutan?
Rambutan.
Ah, murag po kay Mito.
Pero,
Parang rambutan ang lasa eh.
Parang kay Mito.
pero katas ng buli.
Kala ko tuba ng tuba ng ano, yung niyog.
Ng, ah, hindi po. Bihira kasi dito. Bisaya kayo?
Oo.
Oo. <laughs>
Ay, hindi nyo alam ito.
Hindi. Yung tuba ng niyog ang ano namin.
Ay, hindi yata.
Yun.
Nakakalasing naman yon.
Kaya nga, yun.
Yun yung hinahanap namin.
Ay, wala kayong makukuha dito na ganun.
Sabi ng tinanong namin doon, meron daw.
Meron daw eh. Kasi
Ay, wala po. Bihira yung kasi yung nyug dito eh. Doon na sa Baler.
Aurora, may tuba doon.
Oh. Doon kayo sana bumili.
Pero may pero may tuba doon.
Kala ko magtuba parang
Eh, meron, meron yata kanina.
Sarap po.
Doon.
Eh, lagyan mo ng tubay ito.
TPLEX.
Tabukag dugtong oh.
Ew. Yun guys, pasok tayo dyan oh. Iikot lang tayo guys.
Pasok tayo lagon guys.
Pasok tayo ng N L E X. Ay, TPLEX. Guys.
Tuyok-tuyok guys.
Turn, turn, turn. Turn, turn, guys.
Abot na kami guys.
Guys, turn, turn. Okay guys, pasok na guys. Din kami guys sa taas guys. Umiikot lang guys. Balik na kami ng Baguio guys. Pabalik na kami ng Baguio. Ito yung driver guys. Yan. Ito yung financer. <laughs>
Isa may nga nga. Oo, ka kana yaha man na, your type na na.
Oh, nanilhik si Red Shoulder. If I see
Eskwelahan na mo.
Eskilahan nila guys. Guys, eskilahan. Asa to? Eskilahan nila guys. Oh, ta ta ta.
Thunderbird School.
Thunderbird uh, skill eskilahan nila.
Proud Sabungero.
Eskilahan, eskilahan, eskilahan. Eskilahan nila oh. Nila, eskilahan.
Simbahan naman na simbahan.
Nila, eskilahan nila.
Awahi, damtak kay bertek bertek pila.
Tuktukan naman ni nang kasada ni. So magsakaan. Lagbas sa tubikas.
Ala, ya.
Pas ana sila guys.
Sore, kasi ari.
Eh mana?
Ay, nandigurado. Wag, lami kini na mo ba? Di ay. Moro man eh.
Kamu na pala kay mana may. <laughs>
Kamu na sila na kapag kinahaguan hindi pa mo sinot ito.
Wa wa pa gali na hing wa pa gali na ipayag nga wana. Nakalak nakalak na.
Sige, pamilya. Sila.
Kasa yun. Sabay problema.
Kapoy ni isa oh. Isang driver na mo. <laughs>
Kapoy na, kapoy, kapoy.
Kapoy na. C D C D C D C. Yeah. Slow down, guys.
Boss.
Taligsik na. Taligsik na. Taligsik na.
Halo na halo halo.
Close, down, human gunit. Di sa YouTube video. Katong gituyok-tuyok ni ating.
Iya, mo biyahe ka, wa ka biyahe ka pan. Nakadusi ka ba ito? Ano mo sa do mo lamtang kay kani mo biyahe ko.
Kami, kami, ikaw, ikaw, kadapat.
Bawang.
Timing ring. Tao si Garisa, wag mo bukas.